So ayan guys, no. Ito yung mga gamit na mga orasyon na pambuhay sa mga mutya, sa mga lahat ng klaseng mutya, tapos lahat ng klaseng mga orasyon. Yung mga orasyon na tinatawag na mga nasa laula, yung bang tinatawag na ano, no, yung mga patay na ng mga orasyon. Yan. Para magkaroon, para siya mabuhay. Yan. Merong mga orasyon na pambuhay sa mga gamit pandepensa o sa mga mutya. Yan. Ito yung number 1. Ang uluhan nito, ang maganda lang kasi nito guys, ano siya, no, meron siyang mga uluhan. So, alam kung saan gagamitin kasi yun ang importante sa mga orasyon. Kailangan may uluhan. Ayan. Ang uluhan nito number 1, original na pang-blessing sa mga depensa. Ayan. Ibig sabihin, dala na nito yung ano, no? Dala na nito yung mga gamit. Halimbawa, mga mutya na pangdepensa, tapos yung mga iba pa mga gamit. Sa number 1. Sa number 2, ang uluhan naman nito, pagbinyag sa gamit. So, halimbawa, kung ano man ang mga gamit na, no, bibinyagan siya para mabuhay. Tapos sa number 3, yung uluhan naman nito, blessing aron mabuhi ang bisa sa gamit. Sa number 3. Mahaba ito guys, babasa, hindi ko po papakita, ano. Sapagkat <clears throat> ayaw po natin, ano, ayaw po natin na, kasi pinaghirapan po natin ito. Itong mga ano, mga orasyon na pinamana po sa atin. Yan. Tapos sa number 4, pang-blessing o pagbunyag sa mga gamit. Sa mga orasyon, pag-blessing, pagbunyag sa mga orasyon para magkabisa. Ayun na po, ito po yung pang-blessing sa ano, pambuhay sa mga orasyon na mga nasa laula o mga patay na ng mga orasyon. Sa number 4. Sa number 5 naman, ang ano niya rito, ano, ang kanyang uluhan dito, blessing sa pagpaandar sa gamit. So hindi lang pala ano, kung talagang pag-aralan po natin ano itong sa spiritual ano sa mga gamit. So hindi siya basta-basta na gagawa ng gamit. Tapos siyempre pag nagawa na yan, talagang babasbasan para mabuhay. Maging ano man ano, maging mga MutyA man yan o mga orasyon o mga kung ano man. Halimbawa yung mga sando na tinatawag, sando, purong, bakos, sinturon, ano pa ba? Yan, purong ano. So marami. Tapos meron pang panyapak. Yan, basta lahat-lahat na po ng mga gamit ano na talagang yung tinatawag na pangkumbatan. Ito na po yung mga pamblessing niya no na para mabuhay. So kahit gaano kagandang gumawa ng gamit, mga napakagandang tingnan ano, kapag yan naman ho, hindi naman sakto ang ano niyan, ang pag-blessing para gumana, pabigat lang po yan sa katawan. Hindi man natin na tinutuligsa yung ating mga kapwa no, mga antingero. So, share lang natin ano sa kung itong mga gamit po natin o mga iniingatan ng mga gamit. Hindi po tayo nakikipagkumpetensya sa mga antingero man, mga kapatid natin sa espiritual. So, may kanya-kanya pong ano, may kanya-kanya po silang, may kanya-kanya pamamaraan, may kanya-kanya mga files o kung paano paandarin ito. So, itong sa atin nga, dahil nagbablog po tayo, pabasa, hindi po natin, hindi ko po ipapakita lang kung anong mga orasyon to. So, pabasahin ko na lang po sa inyo. No? Yan, medyo, pasensya na po kayo, medyo mahaba po itong mga orasyon kasi 1 to 5 yung ano nito, yung files. Ayan. So, ito po yung mga ano sa number 1. Ito po yung ano niya, yung nilalaman po sa number 1. Siguro kailangan kong gamitan itong ano, salamin. Medyo maliliit yung mga ano, mga orasyon. So ayan. Yan, napakalinaw na.
Ito yung mga nilalaman nito, ano, babasahin ko lang po sa inyo. Isus basum Montere Bayos Solrim hic dosim dosi bose ex mortaram bic hectum elnos inim santi elso musti sacrum os valdibus bainas hicmor ius exum bilni santa mitam exim mostrium ulbustum ek diam pam param ek dorius ok mok bal il sirambok mostrum simnum ramadam bik bortes musortub ig baturam idorte udumi nos susmitore dig ere bom selre bracus amii santi simiterumam igmitore bolwik rondum torum exo pecti salmum tom sildrum bixi santosis sipnum tom toram ex Julius Musaim haklum bortahim poxi musteram exurim doctum balias doc pintam sim ex sacrum di oxi masti bixum dumhi bik dus mukam hiik usul sisum dokmos doktorum baksiim igrum pamiim ixium alisium. So, meron siyang susi, ano, hindi ko na lang po babanggitin kung ano po ang susi nito. So, yan po yung sa number 1. Ang uluhan, original na pang-blessing sa mga depensa. So, kung ito gagamitin, no, kailangan 3 times ang basa po nito. Hindi po pwede yung isa lang. Kailangan tatlong beses mo siya babasahin o iyong uusalin. So, sa ano, no, sa pagbinyag sa gamit, yan sa part, sa number 2. Ito po yung mga nilalaman nito. Sa akmurak bakdi mindum diik dusim mum idiom sibrum tori durim munterisos punhi wai ah terum sa ik mihi mahik muk buntam nimdum pictum igrabata num sumhim sildiim sa pamamagitan ng Mahal na kapangyarihan ng Espiritu Santo, binibinyagan ko kayo sa ngalan ng mga Ordination na maging magaling na pananggalang sa lahat ng bagay. Isomonte sa Asbias, Iusium Monte Sakti, blessing sa sarado sa pagkapangyarihan. Yan. Mutahmisom Prestam Ikmik Bios Uchom Hiksas Moom Husuis. So meron din po siyang ano, meron din po siyang susi. Yan. Sa number 3, ano, yan. Ang uluhan naman nito, blessing aron mabuhi ang bisa sa gamit. Mustumum num di Susimix Jesus Christi Mordok hi Baldom Aram Diim Istum Rumum Ignum Hilribas Tosnum Bom Exactum Imus Dibal Hiik Tuhiim Bax Kwiat Mum Tio Bak Hilhim Solno Numicros Jesus Balsidoksim Hidiistim Munhi Igrayum Sumbom Dumtum Mitam Hum Tum Rox Balsihistum Igsos Punsines Sus Baltam Num Igsim Impuridhisum Bal Saldibik Ikti Sum Surum Jesus. So lahat sila may mga susi. Ayan. Ngayon, isi-share ko po sa inyo mamaya, mga kautol, kung paano papaandarin ang tulad nito, napakahaba, no? Kung paano mas madali mapapaandar. Yan. Ang uluhan naman to sa number 4, pang-blessing, pagbunyag sa mga orasyon para magkabisa. Yan, sa mga orasyon naman po ito. Miom dum buksihik hiik haok mosom sulteram del bulnum um terim binomdum patrim siyong amiim. Yan. Meron din po siyang susi. Pambuhay sa mga ano to, sa mga orasyon. Sa number 5, blessing sa pagpaandar sa gamit. Huinim mokdihi sildi bok bosnos num ispumdum derramtam muyam iksi mostere biksum herium istum sok dulce erum Mukbos dikta mindismos doctum igsas dum dim rim dirium dos mustihi trosnos suis inum bardum suyam del rapta Jesus salio musos bahis mum buldum dik bum tom barmium mom iimis sisiok hai iuiui santara bum bim bum dum doktum baldilictum ixurum basterum monte samno sakpidi Espiritu Santo muyam Jesus basis bignum tum ibum terium dx mic mixterum bamium mugsel diumium misium miam merdiumus sustam istam imimiim tisuis. So, meron din po sa susi. Ayan. So, ang pag-ano po nito, ano, talaga three times siyang, ano, three times siyang usalin bawat isa pag ginamit po sa pagbibinyag, ano, binyag, tapos pagbasbas sa mga gamit. So, ayan. Yun, napaka, ano niya, napakahaba na proseso bago maano ng gamit, ano, bago mabinyagan. So, napakahaba ng proseso. Siyempre, pagka ginamit po yan, siyempre, magtitirik po ng kandila. So, ayan naman, kailan man ganito, ano, parang binasa ko lang naman kung anong mga orasyon yung pambuhay sa mga gamit. Sa mutya, sa mga lahat ng klaseng mutya, lahat ng klaseng mga orasyon, lahat ng klaseng gamit na pangdepensa. Iyan po yung pambuhay. So, ayan. Isi-share ko lang po sa inyo, mga utol, no? Ayan. Kung paano ang proseso sa paano papaganahin yung mabilisan. Katulad ng Misteryo 1, sa Haring Bakal naman, no? Sa Haring Bakal. Misteryo 1, Misteryo 2, Misteryo 3. Napakahaba po niyan. So, pag oras po ng kagipitan, hindi po kayang basahin yun sapagkat napakahaba. Ang sekreto po dyan, Yung susi. Yun na lang po ang inyo pong babasahin sa isip. Kahit usal nyo man o isip lang. Basta po yung susi, yung Misteryo 1, Misteryo 2, Misteryo 3. So, ayan. Kasi kung oras po ng kagipitan, no, sa haba po nun, hindi po kayang basahin. Napakatagal po nun. So, ang sekreto po dyan, yung susi. So, ayan. Kahit yun lang po ang ano, yun lang po yung usalin, ano, o ibabasahin sa isip. Kung ano po nakalagay doon, andar na po yun. Yan. Yun po yung sikreto sa paano mapapagana na mabilisan ang mga orasyon. So, ayan. Yan, at yan, shoutout ko lang, no? Shoutout ko lang si Utol. Ayan, sapagkat yung akin pong lalagyan nito dati, ito lang. Para siyang ano, yung bayong, ano? Yung bayong lang siya. So, upgrade na, no? Shoutout ko lang si Utol, binigyan tayo ng ano, binigyan tayo ng bag na napakaganda. Ayan. Para lagayan. Napakalaki. Ayan. Lagayan ng mga orasyon ay napakalaki. Ayan, shout out kay Utol, no? Ayan. Ayan. Napakagandang bag, tsaka meron siyang ano, meron siyang susian, tsaka makapal. Ayan, laki. Ayan. Lahat ng gamit. Yan, kasukat po rito. Kakasya. So, ayan. Shout out kay Utol sa nagbigay ng bag na meron po akong paglagyan nitong mga gamit. Yan. Yan, bahala na po kayo, no? Yan, sa nahilig po sa spiritual. Yan. Kung mahilig po kayo sa spiritual, no? Nahihilig ba? Yan. Pwede po kayo mag-subscribe. Yan, para updated po kayo sa ating po mga ina-upload. Vlog po natin kay ano, kay Pinoy Agimat, sa mga gamit o mga ano man ang update kay ano, kay ganap kay Pinoy Agimat. Tapos yung mga sarili po nating mga gamit, no, mga mutya, mga gamit na pangdepensa. So ayan, sa mga nahihilig, yan. Sa mga ano, no, sa mga pandepensa, mga mutya.
Ayan. Subscribe nyo po yung ating pong channel, Kumander Kalantiaw. So, ayan. Samahan nyo na rin po ng like para medyo maganda-ganda. Ayan. Ayan. Salamat po ng marami, ano. Marami po salamat. Ayan. Shout out po sa lahat, sa mga utol, no? Ayan, sa mga utol, mga utol sa Haring Bakal, utol sa Alpha it Omega o mga Rizalian. Yan, shout out po sa inyo pong lahat. Ayan. Siyempre sa ating pong ano, no, sa ating shout out din sa ating commander. Si AKA Commander Buhawi ng Alpha it Omega Rizalian sa Zamboanga del Norte sa Siocon yan. Shout out sa iyo, Commander. Ayan. Maraming marami pong salamat. Magandang gabi. God bless po sa ating po lahat.